Sa tanang remix nako, kini akong pinaka-idol.
Tagapagmana ka ba ng kumpanya, Kuya Dong? Umakasta ka para kang busa. Huwag ganyan ya, pare-parehas lang kayong empleyado eh. Yung boss nyo nga tahimik lang eh. Humble pa! Ikaw mataas lang konti yung posisyon mo, iba ka na gumalaw. Iba ka na umasta, galing mo. Huwag ganyan ya, hindi mo yan ikakaunlad. Trabaho lang tayo ya. Kung may alam ka, ituro mo. Kung may baguhan, i-guide mo. Huwag mayabang sa nalalaman niya. May mga alam rin yung iba na hindi mo alam. Alam mo ya, hindi lahat ng tao mabait. Meron dyan nagpapasensya lang dahil kailangan nila ng trabaho. Kailangan nilang kumita para buhayin ang kanilang pamilya. Kailangan nilang habaan yung P C nila ya. Lalo na sa mga katulad mo. Dapat kung gaano ka tayo, yung narating natin sa buhay, ganun rin tayo magpakumbaba.
O, di ba?
Ganun rin tayo ka-humble. Tulad ng mga talagang successful sa buhay. Patas lang tayo lagi ya. Pantay lang dapat ang laging tingin sa mga tao. Mababa man ang posisyon sa'yo. Dahil trabaho naman at pagkakakitaan ang hangad ng bawat empleyado. Para sa pamilya, tandaan mo yan, Kuya Dong.